Ito pa rin tayo sa bahay ng kapatid ko. Ayan. At uh, ang oras pala ay madaling araw na, mag-alas alas singko. At uh, umulan dito guys sa Surigao. Uh, sino ba nakakamiss guys na mag-ano, magbili ng pandesal? So ito pala yung guys yung apartment na pinapagawa. Yan. Maganda yung kulay niya. Yan. Para sa second floor. Maganda yung kulay niya. So sana hindi pa umulan. Punta tayo doon sa bili ng pandesal. So, kumusta kayo at masara, maraming maraming salamat sa panonood. Lalakarin ko lang, hindi na ako magsakay ng sasakyan. Sasakyan ko. So, galing kami doon sa resort. Medyo maulan. Ay, nabutan ng ulan. Tapos, ala, umuulan na naman. Dala tayo ng ano guys.
So nandito na tayo guys sa Malunggay Pandesal at ang kanilang pandesal guys, ang isang piraso ay five pesos. Uh, ganun na kamahal ngayon, no, ang harina. Uh, dati natandaan ko pa yung bata pa ako at lagi akong pinag-inutusan ng pagbili ng pandesal sa tuwing madaling araw ay nasa piso lang yata o ano, tatlong piso. Nakalimutan ko na rin yung tatlo sa isang piso. At uh, yun nga, isa, isang daan yung binili natin at uh, biglang bumuhos yung ulan. At uh, masarap ang pandesal nila guys, lalong lalo na sa mainit na ano, mainit pa at mainit na kape, partner. At yun nga, nilalakad ko lang to papunta sa bahay kasi nasa likod lang to ng ano eh, magkabilang highway. Eh malakad lang naman. Dati kasi yung sa bahay namin, meron niyang tagusan kasi paka, papunta sa kabila. Ngayon ay wala nga. So yan, uh, nakatikim na rin tayo sa wakas ng pandesal, yung ano mismo sa Pilipinas. Uh, unang araw natin sa Pilipinas, dito tayo sa Surigao City sa kapatid kasi luluwas din tayo papuntang isla kasi nasa isla pa yung bahay ni nanay at ni tatay. Ngayon ay madalas umuulan, kaya eh, sana hindi na umuulan para kahit papaano. At uh, yan, nilalakad ko nga at nakakaaliw lang dahil Nakakaano tayo dito. So yan ay bahay ng tita ko, uh, kanyang paupahan din. So itong compound na to ay sa lola, sa side ni mama. Uh, yun. At uh, dito ako lumaki kung saan ay alam ko na alam ko dito yung area na to. Dahil wala pa tong mga building, bahay lang at saka ordinaryong bahay lang. Hindi halos simento. Yung pinsan ko na engineer, simento na yun sa kanila. Diyan din ako nakikitulog. Tapos doon sa kabila naman, yan ay pinsan ko rin sa kapatid ni nanay. Lahat naman dito magpinsan lang sa loob ng compound na ito. Kaya maraming maraming salamat guys sa inyong panonood at uh, keep on watching. Um, mag-upload pa rin tayo maya-maya. Marami tayong may upload sa ngayong araw na ito. God bless. Mabuhay po ang lahat. Bye-bye!
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ang bunay. Dili na.